Hello po mga kalaki, alas dos na po ng hapon at tara, kunin mo na ang mga four-digit lucky numbers po para po sa iyo. At kung meron po akong mga bansa o lugar na hindi nabanggit, sabihin nyo lang po para sa susunod po na video natin, babanggitin ko po, bibigyan ko ng code. Ito na po, ang four-digit lucky numbers. Israel, one nine seven two. Las Vegas, three three seven four. Alaska, two eight six nine. Saudi, one eight three one. Japan, two five seven seven. Italy, seven four three two. Germany, nine six three three. Korea, seven two one five. Greece, two one three zero. Canada, one one eight seven. Mexico, two zero nine five. Australia, five one three three. New Zealand, six four eight eight. India, zero five one two. Philippines, nine three five seven. Thailand, two one six two. Taiwan, one one eight four. Malaysia, six nine seven two. Dubai, one seven seven four. Hong Kong, five one five six. Singapore, three one seven zero. China, two two three seven. Texas, seven one eight six. Ayan po mga kalaki, kompleto na po mga four-digit lucky numbers po ngayon pong alas dos ng hapon. <coughs> Aray ko, abay, naubo na ako. Ano pa hinihintay mo? Takbo na sa suking outlet, baka maabutan ng sold out. Make sure po na irarambol nyo yan. Irambol mo para pag nabaligtad, panalo pa rin po tayo.